Meron tayong isang balita, partner, na ipapasok, pasintabi po sa mga kumakain o dyan po sa, ito po ay medyo maselan na balita. Maling bangkay ang naiuwi sa pamilya ng OFW na namatay sa Kuwait. So ito po ay ayon po ito sa BMW o DMW. Naglungsad ng investigasyon ang Department of Migrant Workers o DMW tungkol sa maling bangkay na naipadala sa pamilya ng OFW na namatay sa Kuwait. So napilitan o napalitan ng galit ang paghihinagpis ng pamilya ng OFW na si Jenny Alvarado na pumanaw noong Enero 2 nang madiskubre nila ang isang purinarya o sa isang punerarya sa Montalban, Rizal na maling bangkay ang naipadala sa kanila. Aba, nasaan? So ayon naman sa Department of Foreign Affairs o DFA Undersecretary Eduardo De Vega, isang bangkay na pinaniniwalaan na mula sa Nepal ang dumating sa bansa sa halip na ang mga labi ni Alvarado at humingi ng paumanhin sa nangyari si DN o DMW Secretary Hans Cacdac. O samantala, nagtungo si Overseas Workers Welfare Administration OWWA Administrator Arnel Ignacio sa pamilya ni Alvarado sa Rizal noong Lunes at tiniyak niya na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng paraan para maiuwi sa bansa ang mga labi ng kanilang mahal sa buhay. Abay talaga, partner, na hindi ito biro dahil ikaw ba naman ipapadalhan ka ng kapamilya mo eh hindi pala, ito pala ay naipadala foreigner, aba.
Ang foreigner ang naipadala sa
Yung bangkay na naiuwi dito sa Pilipinas ay nanggaling sa Nepal.
Nepal at hindi Pilipino.
Aba, Hindi Pilipino. Nagkamali lang ata, partner, sa pagpadala.
Ano ang plano ng Department of Migrant Workers dyan?
Abay, nangako naman, oo, nangako naman itong OWWA o itong Overseas Filipino Workers na gagawin ang lahat para maiuwi dito sa Pilipinas yung totoong bangkay o yung totoong kaanak ng OFW na namatay sa Kuwait.
At ibabalik yung naiuwi na mali.
Yes, aba. Eh, anong gagawin ng bansang Pilipinas kung hindi naman taga rito sa atin? Aba, hinahanap na siguro yun ng kanyang kapamilya.
Abay, Sino ang magsushoulder ng expenses niyan pabalik? Eh, may bayad yan.
Yan ang ating aabangan at tatanungin ang OWWA o DFA kung ano ang kasunod na pahayag nila tungkol dyan. Sino ba ang mag-shoulder? Sino ba ang gagastos dyan sa pag-uwi ng naturang bangkay na mali? Aba.
Mali ang
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, MARGOTV Philippines, live.